Kung may phobia ka sa ahas, scroll ka na. So gumawa ako ng compilation mula sa ating mga video noong buong taong herping natin para sa educational purposes, snake awareness. Ayan guys, kilalanin natin yung mga ahas na walang kamandag at may kamandag. Tara guys! Eto guys, nakakita tayo ng red-tailed green rat snake o Gonyosoma oxycephalum yung scientific name. Ito yung mga ahas na medyo defensive o nangangagat talaga. Sila ay arboreal, makikita sila sa mga taas ng puno o sanga kasi pangunahing pagkain nila yung mga ibon at daga. Ayan, aktibo naman ang ahas na ito kapag umaga. Ayan, napakagandang green rat snake. Ito naman yung isa sa pinakamakamandag na ahas, ang ating Northern Philippine Cobra o Naja philippinensis. Ang Naja philippinensis guys ay may kamandag na neurotoxin na kayang pumatay ng tao sa loob ng 30 minutes lang. Sila din ay may kakayahang mag-spit ng kanilang venom papunta sa iyong mata. Ayan. Kaya nilang dumura ng kamandag. Kaya mag-iingat tayo dito sa mga cobra. Huwag nating lalapitan sila kapag nakita natin. Ito doon yung pinakamakamandag din, highly venomous na barred coral snake. Same lang yung kamandag nila sa cobra na neurotoxin. Ayan yung kanyang itsura. Pero yung kaibahan nila sa cobra, ito ay mga docile o maaamong ahas. Hindi sila nangangagat kapag hindi mo sila inipit or pig-provoke. Ayan. Yung defense mechanism naman niya, ayan, pinapa-flat niya yung itsura niya, parang same din sa cobra. Tapos ipapakita niya yung makulay niyang tiyan para itabo yung kalaban. Yung buntot din niya, pinagmumukha niyang ulo para lituhin ka, kaya wag niyo tong dadamputin. Ayan, yung Hemibungarus calligaster, yung scientific name, o barred coral snake. Isa sa pinakamakulay na ahas at pinaka makamandag din. Ito yung harmless na snake, totally harmless, hindi siya nangangagat. Ayan, nag-striking position lang siya. Ito ay Marines bronzeback. Ayan, ang gandang Marines bronzeback. Ayan, kinakain nito mga palaka. Ayan, madalas natin itong makita sa tabing ilog. Mga palaka, butiki. Ayan o. Tinawag siyang bronzeback kasi yung likod niya bronze. Ayun, nabibilis din nilang gumapang. Ito yung madalas sa mga pagkamalang cobra, ang ating Luzon brown rat snake. Ayan o. Kumakain nga ito ng mga palaka na aktuhan natin. Ayun, napakagandang brown rat snake. Ito ay walang taglay na kamandag. Napapatay ito madalas kasi kakulay niya yung cobra. Ayan o. Ito naman yung sawa. Kilalang kilala to ng lahat. O yung reticulated python. Ayan, pinag-compare ko nga siya dun sa aking legs. Malakas na siya pumulupot. Ayan o. Huwag tayong hawak ng ahas guys kung di natin alam yung identification nito for safety nyo. Ayan, pinakawalan na nga namin yung retic kasi hindi natin yan pwedeng hulihin. Ito naman yung Tropidolay, ay, sorry guys, <laughs> sorry guys. Ito ay yung keelback. Yan, boys keelback.
Yan, napakagandang boy keelback. Ito ay isang docile. Yung toxicity nito is unknown pa guys, pinag-aaralan pa, pero harmless tong ahas na to. Ayan, napaka-cute. Kinakain naman nito is mga palaka. Madalas tong makita sa mga basang lugar, yung mga keelback. Ayan, aktibo sila tuwing gabi, tsaka umaga, makikita din yan. Ito napaka-cute. Hindi na nangangagat, ang bait pa. Ito yung mga worm snake natin. So, napapagkamalan silang baby cobra kasi sa kulay nila. Ito naman may yellow vine snake na kinagat yung ating kasama guys. Ayan oh. Buti nga nang tanggal natin. Hindi ko hinihila kasi baka masira yung kanyang fang. Ito ay yellow vine snake, mildly venomous. Ito mildly venomous din na Philippine cat snake o tawny cat-eyed. Boiga Filipina yung scientific name. Ayan, sila ay nocturnal o aktibo sa gabi. Ayan, kinakain nito is mga ibon. Arboreal nga pala tong ahas na to guys, kaya ang papayat ng katawan nila. So madalas silang makita sa mga taas ng sanga. Kinakain nito is mga ibon, paniki at daga din. Ayan o. Sila ay mildly venomous. Ayun na, umalis na. Ito naman yung mildly venomous din na nakagat tayo. Ito yung Asian vine snake. Ayan. If either makakagat man ito o maka-inject ng kamandag, mamamaga lang yung aking skin. Yan. Pero hindi po nakakamatay ang mga Asian vine snake. Ayan yung itsura ng Asian vine snake. Pagkain ito is mga butiki. Ayan, tinawag silang vine snake kasi nagmimimic sila sa sanga. Ginagaya nila yung mga sanga. Ito yung makamandag din na Tropidolaemus sabannolatus o ang ating Philippine Temple Pit Viper. Yung isang klase ng viper, kaya nga guys bumulok ng laman o magnecrosis yung kanilang kamandag. Kasi yung kamandag nila is hemotoxin. Ayan, nasa may bangin pa natin nakita itong dambuhalang viper. Ayan o, gapang-gapang siya. Sila ay nocturnal o aktibo sa gabi. Kapag umaga, nakatago sila sa mga sanga. Kasi arboreal yung mga ahas na to. Eto nga, may Boiga cynodon tayo or dog-toothed cat snake. Mildly venomous din. Pag sinabi nga pala guys na mildly venomous, may kamandag sila pero hindi enough para pumatay ng tao. Para yun sa kanilang prey. Pero kaya nila pumatay ng maliliit na hayop. Ayan. So hindi na natin inistorbo hinawakan kasi nag-aabang ito ng palaka. Kasi nocturnal din. Eto, dambuhalang sawa din yung nakita natin. Kumakain siya ng labuyo o wild chicken. Ayan. Hindi na natin din inistorbo kasi bawal natin istorbohin yung ahas kapag feeding time nila. Eto, may maliit din na cobra tayong nakita sa lungga. Nakasilip lang. Ayan o. Ito ay juvenile. Philippine Spitting Cobra din to guys. Ayan o. Kaya mag-iingat tayo sa mga punso kasi dyan yan nakatira yung mga cobra. Ayan o. Kaya bumalik na siya.
Yan, yung mga ganyang cobra, hindi na natin pwedeng i-rescue yan kasi nasa natural na habitat na nila yan. So, nire-relocate lang yung naliligaw. Ito yung walang kamandag din na marine file snake. Ayan. Hindi po ito walo-walo ha. Hindi po yung walo-walong makamandag. Ito ay file snake. Kumakain ito ng isda. Wala po silang taglay na venom. Ayan, nilulunok niya yung tilapia. Minumukbang niya. Kung makikita nyo, sinusubo niya yung ulo guys. Yan, nahihirapan siya kasi medyo malaki yung size nung tilapia. Ayun, panoorin natin. Kakaiba din to kasi yung pamatay nila, kasi wala silang kamandag eh. Yung pampatay ng mga file snake is yung kanilang constrictor o yung lakas, parang sawa din. Tsaka yung kayunik nila dito sa ibang ahas, yung kanilang skin, magaspang, parang tela. Ayan, hindi sila madulas kaya ng ibang ahas, kaya madali nilang mahuhuli yung mga madudulas na isda. Ayun.